Sa isang bansang kilala sa mahigpit na sikreto, isang batang babae ang biglang lumitaw sa gitna ng mundo. Isang batang tinatawag ng state media bilang respetadong anak at ayon sa ilang eksperto, siya na raw ang susunod na magmamana sa bakal na trono ng North Korea. Ito ang kwento ng batang tinuturing ngayon na pinakamakapangyarihang bata sa mundo, si Kim Ju-ae. Bago tayo magpatuloy, like mo na rin ang video na to at mag-subscribe. Malaking tulong yan sa aming mga content creator. Unang beses nakita si Kim Ju-ae noong November 2022. Kasama mismo ng kanyang ama, si Kim Jong Un, sa paglulunsad ng Intercontinental Ballistic Missile ng North Korea. Habang tinitignan nila ang umaangat na missile, ang mga kamera ay hindi lang nakatutok sa sandata, kundi sa batang kasama ng pinakamapanganib na leader sa mundo. Walang opisyal na anunsyo noon kung sino siya, pero kinumpirma ng South Korean Intelligence na iyon ang pangalawang anak ni Kim Jong Un, si Kim Ju-ae, na tinatayang nasa 10 taong gulang lamang nang una siyang ipakita. Simula noon, paulit-ulit na siyang nakikita sa mga event ng North Korea, mula sa military parades hanggang sa state dinner. At sa bawat paglitaw niya, lumalakas ang hinala na may espesyal siyang papel sa hinaharap ng bansa. Pero bakit nga ba pinapakita ni Kim Jong Un ang kanyang anak sa publiko? Gayong kilala siya bilang napakalihim tungkol sa kanyang pamilya. Ayon sa mga analyst, ito raw ay malambot na paraan ng propaganda upang ipakita sa mga mamamayan na may susunod na henerasyon ng Divine Bloodline. Sa North Korea, ang pamilya Kim ay tinitingala hindi lang bilang leader, kundi halos parang mga Diyos na pinili ng kasaysayan. Kaya bawat litrato ni Kim Ju-ae sa tabi ng mga general ay parang paalala sa militar kung sino man ang susunod sa akin, siya na yon. Simula nang tawagin siyang respetadong anak ng Korean Central News Agency, lumakas lalo ang espekulasyon. Bakit? Dahil sa North Korean propaganda, ang salitang respetado ay ginagamit lang sa mga pinakamataas na opisyal, kasama mismo si Kim Jong Un. Ibig sabihin, ang batang ito ay hindi ordinaryong anak. Isa siyang simbolo ng kapangyarihan at posibleng tagapagmana ng rehimen.
Ngayon, habang patuloy na nagpapakita ng lakas militar ang North Korea, ang imahe ni Kim Ju-ae ay ginagamit para palakasin ang ideya ng Kim Dynasty forever. Parang sinasabi nila sa buong mundo, hindi kami mawawala, may susunod na. Sa mga nakaraang buwan, nakita na rin si Ju-ae na nakaupo sa mga VIP seats, nakatayo sa tabi ng mga general at minsan ay nag-i-inspeksyon ng mga missiles. Isang posisyon na kahit mga adult generals ay bihirang makuha. Ang tanong ngayon, ipinapakita ba talaga ni Kim Jong Un ang kanyang anak bilang susunod na leader? O ginagamit lang niya ito bilang simbolo ng propaganda? Ayon sa ilang eksperto, posibleng kombinasyon ng dalawa. Una, upang ipakita sa loob ng bansa na matatag at patuloy ang pamumuno ng pamilya Kim. Pangalawa, upang ipahiwatig sa labas, lalo na sa Amerika at South Korea, na handa silang ipagpatuloy ang agresibong polisiya kahit sa susunod na henerasyon. Samantala, lumalakas din ang ugnayan ng North Korea sa Russia at China. Habang abala ang mundo sa mga digmaan at tensyon sa South China Sea, tahimik namang bumubuo si Kim Jong Un ng bagong alliance. At sa mga larawang kumakalat, madalas kasama pa rin si Kim Ju-ae, nakangiti, nakasuot ng military coat, parang batang alam na kung gaano kalaki ang kapangyarihang dala niya. Marami ang nagsasabi na kung siya nga ang magiging susunod na leader, maaaring ito ang unang babaeng diktador sa kasaysayan ng North Korea. At kung ganoon, ang bansa ay muling papasok sa isang bagong yugto ng Kim Dynasty. Pero huwag din kalimutan, hindi pa sigurado ang lahat. Ayon sa ilang ulat, may tatlo raw na anak si Kim Jong Un at si Ju-ae lamang ang pinapakita sa publiko. Kung totoo ito, malinaw na siya ang piniling ipakita. At yun mismo ang nagbibigay ng bigat sa kanya. Habang patuloy siyang lumalaki, ang bawat kilos niya ay pinag-aaralan ng intelligence agency sa buong mundo. Mula sa paraan ng kanyang paglakad sa parade hanggang sa kung paano siya binabati ng mga opisyal ng militar. Kung titingnan mo sa malalim na perspective, maaaring ito ang plano ni Kim Jong Un para sa legacy. Sa isang rehimen na nakasandal sa dugo ng pamilya, ang pagpapakita ng tagapagmana ay parang insurance na mananatili ang kapangyarihan kahit mawala siya.
At sa isang bansa na ginugunita ang bawat kilos ng kanilang leader, ang batang si Kim Ju-ae ay nagiging simbolo ng parehong pag-asa at takot. Pag-asa para sa mga tapat sa rehimeng Kim, pero takot para sa mundo na baka ang susunod na leader ay mas matalino, mas bata at mas unpredictable. Sa ngayon, wala pang opisyal na kumpirmasyon tungkol sa kanyang titulo o posisyon. Pero habang dumarami ang missile test at lalong humihigpit ang tensyon sa Asya, isang bagay ang malinaw: hindi aksidente ang bawat pagpapakita niya sa media. Ito ay maingat na sinadya, isang bahagi ng mas malaking plano. Ang pagbuo ng imahe ng bata pa lang may kapangyarihan na. Sa dulo, ang tanong ng mundo ay hindi na sino si Kim Ju-ae, kundi gaano kalaki ang papel niya sa hinaharap ng North Korea at ng buong mundo. Kung si Kim Jong Un ay ang larawan ng kasalukuyang kapangyarihan, si Kim Ju-ae naman ay simbolo ng susunod na yugto. Isang batang babae na lumalakad sa gilid ng mga missile, nakatingin sa langit habang umaangat ang armas ng bansa. At habang tinitignan siya ng buong mundo, isa lang ang malinaw. Ang kapangyarihan ay unti-unti nang ipinapasa, hindi sa salita, kundi sa imahe. Sa North Korea, ang imahe ay batas, at ang batang ito ang magiging mukha ng kanilang kinabukasan. Kung totoo man ang hula ng mga analyst, sa susunod na dekada, ang pangalan ni Kim Ju-ae ay magiging sentro ng geopolitics sa Asya. Ang tanong, handa ba ang mundo sa isang batang babae na lumaki sa ilalim ng pinakamakapangyarihang diktador ng modernong panahon? Kung nagustuhan mo tong video, huwag kalimutang i-like, mag-comment ng opinion mo, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na topic. Maraming salamat po.